Story of how great a love can be.
Mga kaibigan, narito ang ikatlong bahagi ng buhay pag-ibig ni Laika na lubos ninyong kagigiliwan dito sa Ikaw Lamang sa Buhay Ko Love Story.
Where do I start?
O Miguel, ngayong may nangyari na sa inyo ng anak ko, siguro naman eh, tutupad ka sa usapan natin.
<laughs> Oo naman, Donna. Pakakasalan ko ang anak mo at bibigyan pa kita ng halagang magagamit mo para sa negosyong gusto mo.
<laughs> Alam mo, iyan ang gusto ko sa iyo eh. Madali kang kausap. Basta ha, hindi natin sasabihin kay Laika, nakasunduan na natin to. Ang malalaman niya, inareglo ko na lang ang lahat para wala nang iskandalo pa.
Okay, sige. <laughs> Ang importante, makasal kami ni Laika sa lalong madaling panahon.
Hindi, Nay. Ayoko pakasal sa walang hiyang yun. Ayoko.
Anak, pumayag ka na. Lalo lang tayo may iskandalo kapag kinasuhan natin siya. At saka isa pa, wala tayong perang gagastusin sa pagdidemanda.
Pero, Nay.
Kung alam ko, nasasaktan ka. Ganon din ako, anak. Pero wala na tayong magagawa eh. Narito na ito. Ituwid na lamang natin. Tutal, handa naman siyang pakasalan ka.
Ano? Pinagsamantalahan ka ng walang hiyang Miguel na yon?
Oo, Cheryl. At ang higit na masakit sa akin, nalaman ko na kasunduan na pala yun nila ni Inay.
Oh, Diyos ko. Nagawa yun sa'yo ng nanay mo?
Kaya nga sobrang sama ng loob ko eh.
Eh, paano mo naman nalaman yun?
Hindi alam ni Inay. Sumunod ako sa kanya nang puntahan niya si Mang Miguel.
Oh.
Gusto ko sana saktan ng matandang yun eh. Kaso, yun nga, narinig ko na kasunduan pala nilang lahat.
Eh, kawawa ka naman. Eh, ano nang balak nila?
Ano pa? Dito pa rin yung kasunduan nila. Ang ipakasal ako sa matandang yon.
Paano ka na?
Hindi ko alam. Cherry, tulungan mo ako.
Oo, gusto kitang tulungan. Kaya lang, papunta na ako ng Maynila sa Makalawa. Babalik na ako sa trabaho ko.
Salamat ang marami dito sa bigay mong pera, Miguel, ha?
<laughs> Wala yan. Madaragdagan pa yan pagkasal na kami ni Laika. Oh, bihis na ba siya? Aalis kasi kami ngayon eh.
Sandali. Pupuntahan ko sa silid niya. Namalengke ako eh, kaya hindi ko alam. Diyan ka muna.
Ah.
Laika? Anak! Narito si Miguel. May lakad pala kayo. Hindi mo sinasabi. Laika! Bakit hindi sumasagot ang batang ito? Pasukin ko na nga. Laika? Laika? Wala siya rito? Miguel! Miguel, halika! Madali!
Donna! Donna! Bakit? Oh, asan si Laika? Sabi mo narito siya.
Ayun nga, alam ko, pero pagpasok rito, wala naman siya.
Yung mga damit niya. Tingnan natin, dali.
Hindi. Wala lahat ng gamit niya. Lumayas ang anak ko!
Hindi maaari ito.
Laika!
Handa na lahat sa kasal namin. Mapapahiya ako!
Kaya pala malungkot ka nang dumating, anak.
Excited pa naman ako, Daddy. Kala ko, magkikita na uli kami. Yun pala, matagal na siyang wala ron.
Eh, bakit daw sila nawala?
Nasira daw po ng bagyo yung bahay nila. Kaya nakipagsapalaran si Aling Donna sa ibang lugar. Yun po yung sabi ng mga napagtanungan ko.
Huwag ka nang malungkot. Kung talagang siyang itinakda para sa iyo ng Diyos, magkikita pa rin kayo sa takdang panahon.
Kwentong dapat mong
Makita pa kaya siya ni Donna? Mga kaibigan, muli po ninyong subaybayan ang karugtong na kasaysayan ng buhay pag-ibig ni Laika.